Papaya, hindi nagbunga mga idol, oh. Lalaking papaya. Ayan. Hindi nagbunga. Mamamatay yung mga ano niya, bulaklak. Hindi nagtutuloy ng pagbunga. Sinubukan kong kinakapon mga idol. Ayan, oh, kinakapon ko. Ayan. Subukan kong kakapon. Try ko lang kung magbunga ba. Ayan, oh. Nilagyan ko ng kahoy. Tinusukan ko ng kahoy. Ayan.